Bakit kung kapwa'y may biyayang nakamit, nooy kumukunot, mata'y naniningkit? Bakit ang dibdib mo'y biglang naninikip? Apdo mo'y sasabog sa tindi ng inggit. Ang inggit ay parang nagbabagang uling. Serenidad mo'y kaya nitong tupukin. Ipagpag mo ito't sa limot ilibing. Sa puso mo't isipay huwag pagapangin. Inggit ay dalahing mabigat sa dibdib, parang tinik na bumabaon sa isip. Hadlang ito upang ika'y matahimik. Iwaksi ng ligaya'y iyong makamit. At alalahaning inggit ay kabilang sa tala ng matitinding kasalanan. Kaya't pananaghili mo ay tigilan, kinikimkim mong inggit, iyon nang bitiwan. Kung kapwa'y nagtagumpay, huwag managhili. Sa halip ay samahan silang magbuni. Huwag sanang magalit at manggalaiti. Kamayan mo sila't bigyan ng papuri. Magdiwang kung kaibigay umaangat, tularan ginawa niyang pagsisikap. Pananaghili sagabal sa pag-unlad, mabigat na batong sunong sa balikat. Magalak sa nakamit nilang tagumpay. Huwag dahil sa inggit, ika'y maglupasay. Bagkus magpunyagit, piliting magsikhay. Sikaping iangat antas ng iyong buhay.